Bulag na pumasok. Ako na nga mag-entertain. Nandito po kayo sa coffee shop. Halika na po, sir. Sige po, sir. Maiwan po muna ko kayo dito.
Miss, maraming salamat sa pag-asikaso sa akin ha. Pwede bang pakitawag yung manager nyo?
Ah, sir, ito na po yung manager.
Morning, sir.
Manager, ang sarap ng coffee ninyo at pandesal. Nag-i-enjoy yung umaga ko ngayon.
Ah, sir, maraming salamat po sa pag-recognize sa products namin.
Sige manager, maraming salamat.
Ah, sir, saglit lang po kasi hindi pa po kayo nakapagbayad. Hindi porket bulag kayo, libre na ang order ninyo dito sa coffee shop namin. Malulugi po kami, sir. Negosyo po kasi ito.
Ah, nagbayad na ako, manager. Bali, sobra pa nga po yung binayad ko eh. Bali, nandyan na po sa waitress nyo. Kinuha niya kanina sa bulsa ko.
Sir, wala akong kinuha sa inyo. Kung makapagbintang kayo, akala niyo naman nakakakita kayo.
Alam mo miss, bulag lang po ako. Hindi ako manhid. Manager, i-review nyo yung kuha ng CCTV.
Sige, sir, upo na po kayo dyan.